Isang maganda at pinagpalang araw ng linggo sa ating lahat, mga kapatid. Papaano mo malalaman na mahal ka ng isang tao? Paano mo malalaman na hindi ka niya iiwanan at hindi ka niya pababayaan? Sapat ba na sabihin niya ito? Sapat ba na ibigay niya ang iyong kagustuhan? Ano ang tunay na pagmamahal? Ako po si Ruel Morales, ang kapatid ninyo dito sa Landas ng Pag-asa. Samahan ninyo ako magnilay sa ating Ebanghelyo mula sa ikatatlong Juan, labing tatlo hanggang labing pito. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish, but will have eternal life. Madalas natin itong nababasa, madalas natin itong naririnig. At marami sa ating mga Kristiyano ang humahawak dito sa pangako na to. Ano ba ang sinasabi ng ating ebanghelyo ngayon? Yung aking binanggit na, kap-, na uh, bersikulo ang pinakasikat na bahagi nito. Ang sabi sa Ingles, For God so loved the world. At ang, hayaan niyong basahin ko ito sa Tagalog. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak. Dalawang bagay ang nais kong ibahagi sa, sa araw na ito. Una, ang sabi ni Juan, ganon na lamang ang pag-ibig sa atin ng Diyos. Paano ba tayo minahal ng Diyos? Paano ba tayo inibig ng Diyos? Ano ba ang pag-ibig na ganap na siya lamang ang makapagbibigay? Mga kapatid, hindi natin maaaring pasubalian ang pag-ibig ng Panginoon sapagkat inibig niya tayo hindi dahil sa ating ginawang mabuti o hindi dahil sa ating ibinigay sa Kanya. Wala tayong anuman na maaaring idulot o ialay sa Kanya para tayo ay maging karapat-dapat sa pagmamahal na yon. Bagkus, tayo, ikaw at ako, ay mga makakasalanan at hindi tayo karapat-dapat sa anumang pag-ibig ng ating Ama. Subalit sabi ni, ni Juan, ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos Ama sa atin, sapagkat tayo ay binigyan niya ng isang alay na ganap. Ang kanyang bugtong na anak ay kanyang ibinigay at isinugo upang siya ang mamatay at magdusa para sa ating mga kasalanan, para sa ating kapatawaran. Kaya nga ang una kong tanong, paano mo malalaman na mahal ka ng isang tao?
Maar- maraming pwedeng gawin. Subalit alam natin na kung anuman ang kayang ibigay ng tao, ito ay hindi maaaring pag-ibig na ganap. Lalaglag ito. Ito ay mawawala. Kapag may mga bagay na nangyari, ang pagmamahal na yan ay magmamaliw. Sapagkat yan ay pagmamahal na hindi nakaangkla, hindi nakatuon sa pag-ibig na tunay. At ang pag-ibig na tunay, tanging Diyos lamang ang sa atin ay kayang magbigay. Kaya naman, isinugo niya ang kanyang anak. Eh sino ba naman ang magpapadala ng kaisa-isang anak? At hindi lang basta anak, siya ay Diyos na ipinadala ng Ama upang siyang mamatay para sa ating kasalanan. At pangalawang bahagi ng Ebanghelyo o ng bersikulo na binasa ko, sabi niya, sino mang sumampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, isa lamang ang nais ng Panginoon. Sumampalataya tayo sa Kanya. Maniwala tayo sa Kanyang sinasabi na kapag hindi tayo bumitaw, tayo ay Kanyang bibigyan ng buhay na walang hanggan. Pag-ibig, pananampalataya. Ang pag-ibig ay ibinigay na ng Diyos sa atin. Hindi ito pag-ibig na pang, pangsamantala. Ang pag-ibig na ito ay hindi kayang sukatin. Oo, may problema, may pagdurusa. Pero hindi ibig sabihin yan ay nawawala at nagmamaliw ang pag-ibig na yon. Bagkus, sa ating pagdurusa at paghihirap, sa ating sakit, sa ating mga challenges sa buhay, doon lalong umiigting ang pag-ibig ng Diyos sapagkat sa mga pagkakataon na yon, tayo'y kanyang niyayakap. Maaaring hindi niya tinatanggal ng ganap ang paghihirap. Subalit, ang kanyang pag-ibig ay hindi mababago. Ilang beses mo na ba yung naranasan, mga kapatid? Ilang beses na ba nating nakita ang pag-ibig ng Diyos na ganap sa atin? Hindi natin ito maaaring pasubalian. Siya lamang ang tanging makapagbibigay niyon. At kung nagdududa ka pa, ay tingnan mo ang krus. Sino ang maaaring gumawa ng isang sakripisyo, buhay ang ibinibigay, dugo, pawis at paghihirap para sa iyo, para sa akin, para sa ating kasalanan? Pagdududahan mo pa ba naman ang pagmamahal ng Panginoon? At sabi nga, ang tanging gagawin natin, sumampalataya, maniwala.
Mga kapatid, sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, pagminsan may mga nagtatanong, pinabayaan na ba ng Diyos ang ating bansa? Pinabayaan na ba ng Diyos na katakot-takot na kampo ng kadiliman ang naghahari? Pinabayaan na ba niya tayo sapagkat ang kasalanan ang nagwawagi kung titingnan natin sa mga bali-balita? Hindi, mga kapatid. Humawak tayo't manampalataya. Anuman ang mangyari, siya pa rin ang wagi. At dahil siya ang wagi, tayo'y kasama niyang magwawagi. At ano ang ating premyo? Ano ang ating reward kapag hindi tayo luumi, uh, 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 hindi tayo bumitaw sa Kanya? Ang buhay na walang hanggan. Hindi magmamaliw at walang sukat na pagmamahal hanggat tayo ay kumakapit at nananampalataya sa ating Panginoon. Sana ang Ebanghelyo ngayon ay magpatatag sa atin. Kung ikaw man ay nahihirapan, sana'y magbigay ito ng pag-asa. Kung ikaw man ay nananalangin para sa iyong kagalingan, sana ang pananampalatayang ito ang magbigay sa iyo ng kasiguraduhan na kung ano't anuman, sasagutin ng Diyos ang iyong mga dasal. Maaaring hindi sa pamamaraan na gusto natin. Subalit ang paraan ng Diyos ay higit na mas mainam at higit na mas matibay kesa sa ating pamamaraan. Sumampalataya ka, kaibigan at kapatid. Sumampalataya ka sapagkat ang Diyos, ang buhay niya ay, ay binigay sa atin upang ipakita at iparamdam ang kanyang pagmamahal na walang katapusan at walang katulad. Siya lang ang pwedeng magbigay nun at walang iba. Siya na pag-ibig ang tanging makakapagbigay ng tunay at ganap na pag-ibig. Isang mabiyayang linggo sa inyo, mga kapatid. At sana po ang ating pananampalataya ay lalong tumatag at umigting upang patuloy tayong kumapit sa ating Panginoon, ang muog ng ating buhay pananampalataya. Isang maganda, mapayapa at mabiyayang linggo sa ating lahat. Kayo pong, ako po muli, si Ruel Morales sa Landas ng Pag-asa.